Ano yung magandang gawin, yung higpitan mo yung mahal mo o hindi?
Hindi, pagka nasa ganun na, brother, reconsider mo na yan. Reconsider mo na. Hindi mo madadaan sa pahigpitan yan.
Mm. Kasi me me meron kasi mhm, meron kasing mm.
Bakit? Kasi kung hindi nagtatapat sa iyo ang babae, so, to, diretso ah. Kung hindi nagtatapat sa iyo ang babae, may factory defect yan. Kasi nakatatlong beses na eh. Eh isipin mo, nakatatlong beses siya ni hindi man lang sinabi sa'yo kung ano diferensya, kung anong problema, sana nagawan mo ng paraan. Hindi normal yan, brother. Kesa paghigpitan mo, reconsider mo na lang kung makakasama mo ba yan habang buhay o hindi. Kasi kahit anong higpit mo dyan, brother, didiretsuhin kita, parang lalaki na yan. Yan kasama mo, parang lalaki na yan. Gagawa at gagawa ng paraan yan. Kahit ano pang higpit ang gawin. At twenty-seven years old, nakatatlong beses na siya. Isipin mo, pagka tumungtong ka ng forty, tapos hindi ka na masarap. Woo. Follow-up question, brother. Sakit pala sa mata rito.
Parang ano ba 'yan, ah, hot seat tayo ngayon, ah. <laughs>
Kung nakatatlong beses na, brother, hindi yan yung something na kaya mo pang resolbahin.
<clears throat>
Didiretsuhin kita. Hindi yan yung kaya mo pang resolbahin.
Mm.
Bakit? Gagawa ng gagawa ng paraan yan eh.